So what's up mga kagas? So pupunta tayo ngayon sa secret shop ni Sir Arnold sa Irisan, Baguio. So ngayon, papunta na tayo doon. Yan, banking here, banking there, banking everywhere. Yan tayo manghiram ng motor na hindi sa atin. So ang gagawin naman natin dito sa motor na hiniram natin is papalitan natin yung chain, handlebar, tsaka ayusin yung ay mag-adjust po sa ating clutch lever.
Pagdating ko dito, na, dumating rin siya. Sheesh! Okay, babaklasin na natin tong motor for maintenance. Yan po, papalitan natin.
So ang size po ng sprocket natin is fourteen forty-nine. Yung sa harap po is fourteen, sa likod po is forty-nine.
Nakalita dati nga kwan, dati nga kadena nga dito, sir.
Ang brand naman po ng sprocket natin sa likod is Motaro brand at sa harap naman po is R K brand.
Palitan natin tong
Uh, dalawang maganda po tong mga brand pero pag bibili ka po kasi ng Motaro brand is set na po siya.
ano, ano pangalan?
Ang harap niya naman po is manipis kaya pinalitan ko na lang po ng R K kasi mas makapal siya.
Isa.
Hindi ko naman ginamit yung R K na set niya sa likod is
Okay.
Ni, agluklukay ni.
hindi pala set siya per piece.
Ito yung papalit natin. Tapos ito yung chain. And this is the hose. Ay papalit natin. Yan po. Buksan natin. Unbox series. Woohoo! Yan nga brand dito, sir.
R Z. Human R Z. Ulit ah.
Yan po, R C. Shout out R C.
Baka naman.
Baka naman. <laughs> Sheesh!
<laughs>
O-ring type. See? Yun oh. Kakabit na ni Sir Arnold.
Uy, red pa iti ko ano mo.
Oh, sana nga.
Red ti o-ring na.
Red yung o-ring mo.
Hmm.
Yan o, napaselfie pa ang boy astig. Hindi na ako nakitulong kasi ayokong madumihan yung kamay ko.
Si Sir. Or nakakarga dito ako natin.
Sheesh, that's crazy. Hindi, joke lang.
Nakakargan san.
Siyempre, nakitulong rin naman ako kahit papaano. Kahit wala akong binayaran. Sheesh.
Nakakargan san ah. Ay, nakakargan.
Puno na ito Sir J one. Fix.
Fix. Daiti samod di fix. Apayan ko nga. Ni.
Oh, shit.
Ay, di fix dayto yun ah. Kapilitan nagwarwar dati ko ah. Agwarwar dati. Naganan. May met ah. Nasya agad may met.
Asa, sir?
Mana?
Sure. Mabal na. May met manan. Ay! Okay, baliktad mo, sir.
Dansa.
Yun oh.
Ay, ang tagayan.
<laughs> Kapal yung o-ring niya oh.
Ni sa bali nga sa sa bali nga klase nga ko rito ah.
Ano po?
Ti uring na.
Ito yung pinalit nating o-ring.
Oh, mayat ti uring mo.
Iba yung size eh. Manipis na to eh. Kaya kailangan palitan. Tapos sprocket natin dito sa likod is Motaro.
Motaro brand.
Motaro brand. Kaya sa mga gumagamit ng T F X dyan, bili na kayo ng Motaro brand. Pero dito sa harap, ang uh, itong sprocket na to is R K. Nya sir, R K?
R C.
Ay, R Z. R Z pala. Ay, parehas na gayam niya.
Good.
R Z brand. Hawakan natin. Tools yung kamay natin eh.
Eh.
<laughs> You know. Oh.
Yun oh.
Eh. Chain. Para mag-link. Tapos, adjust na naman mamaya. Luluwagan. O kaya hihigpitan. So, kakabit na natin itong R K. R Z. Pala. Fit na fit.
Yun.
Fit and right. Fit and right.
Oh, good.
Ano? Yan. Para siguradong tansyado.
At ganyan po yung nangyari mga kagas. Finas forward ko na para hindi na kayo maboring sa panonood. So, ang ginawa ko lang dyan is backlash here, backlash there, backlash everywhere. So, yan. At yan, sisimulan rin ni Sir Arnold na baklasin yung tangke kasi eh, mag-adjust po kami dyan ng accelerator, idle, at saka mag-adjust na rin
Mga magasgasan.
Ba, dapat ko na natin.
sa clutch.
Ay, tignan ba ba? So, tatanggalin muna natin to. Ito sa mga switch, busina, other parts.
Bumubusina si Sir Arnold kahit na nakaparada lang yung motor.
Mali ah.
Hindi, joke lang. Tinetest niya lang kung gumagana ba yung busina o hindi. So yan, finiflex ko nga pala yung manubila na ipapalit natin.
So, ito po yung Yamaha handlebar. Yan o. Sheesh! Salamat, Shopee. <laughs> Ayaw niya.
Yun o mga kagas, napaselfie pa ang pogi na naman.
Ko na lang kayo mamaya pag Sheesh! Kabit na natin.
Pogi, sige na.
Ito.
Sa bandang yan is ginamit ko na lang yung chest strap ko na mount sa GoPro. So ang gamit po natin na camera pala is GoPro Max three sixty.
Sheesh.
So hindi po sa atin yan, sa pinsan ko na nasa abroad.
Sheesh.
So, babalikan ko na lang kayo pag okay na yung motor.
So that time na pala is hindi ko na binidyohan mga ginawa namin kasi hindi naman kayo manonood eh.
Tsaka naka, napalit na natin lahat. So, see you.
De, joke lang. Hindi ko na binidyohan kasi medyo busy kami at saka kailangan ko rin naman pala na tumulong kahit papaano. So kanina nakaidlip ako, tapos tinignan ko yung motor, wala na.
So, yan na guys. Tapos na.
Paglabas ko sa gate, ayun, niratrat na ni Sir Arnold yung motor natin.
Ang lakas!
Kurang nga talaga. Adjust na ya.
Accelerate, ay, idol?
Ganyan. Ganyan ako na rin. Haan.
Umato?
Ganyan, gumato, gumako.
Ni. Kanya katanya gua ya, talaga nga nababa pirmi. So, yan na mga sir, tapos na yung motor. Bagong handlebar na yan. Sir Arnold, salamat ah.
Sige, sige, sige.
Thank you, sir.
Wen, wen.
Yan, chinecheck na naman ni Sir Arnold kung gumagana ba
Ini gumato ng peso.
Matong ya.
yung panel board natin para tingnan natin kung makatakbo tayo ng two hundred miles per hour.
Sheesh! So, thank you, sir.
De, tatakbo lang yan ng
Ito lang mo kanya.
Sige, sir.
one fifty miles per hour.
Okay, alis na tayo. Ah. Thank you. Sige, sir.
The use of marijuana.